Tulungan ko si Mister dito guys. Nag-pruning siya ng mga prutas namin, yung mga plums. Ayaw talaga niya na uh, mag-pruning din ako. So ang gagawin ko dito is mag ano na lang ako dito guys, mag tapo ng mga mga sticks. Hello?
Hello, dear.
Ito guys, marami na siyang na ano guys, marami na siyang mga puno na na pruning. Yan, dito tayo guys, oh. So ito ah. Oh, inuuna namin ito yung mga plums guys kasi uh, mag-una ito sila magbulaklak. So mayroon na silang ano, mayroon ng konting uh, buds na yan. So pagsapit ng mga August siguro next month, magbulaklak na ito guys. Yung mga apple is ano, late silang magbulaklak kaysa dito sa mga plums. Uh, very early sila magbulaklak. So ayan, oh. Tingnan natin si Mister yung mag-cutting siya. Ayaw niya magpatulong magpa-pruning. Very hard talaga ito na ano, sticks ng puno ikat. So malaki ang sakato ang ginagamit niya. Ayan. So yun, putulin niya yan. So yung ito oh, ang big job talaga ito guys oh. Ayan. So dito tayo sa kabila. Ito yun ang gagawin ko ngayon. Magtapon ako itong mga mga sticks ba guys. Yun. So ang dami. So yun ang gagawin ko. Ito, oh, ang laki ito. Itapon ko yan. Um, pagkatapos pag mag ano na ito, mag brown na, hindi na ito mag green, maglaya na talaga ba, no? Mag dry na ito, pag tuyo na, so sunugin namin. So doon ko ilagay sa burning heaps. Ayaw talaga magtiwala si Mister sa akin na mag, uh, mag-pruning din ako sa mga plums. So siya lang talaga ang mag-pruning sa mga plums kasi yung mga puno ng mga plum is medyo mahirap talaga magdesisyon kung paano i-cut.
At uh, hindi katulad sa ano sa mga ibang prutas namin gaya ng apple. Mayroon ding mga puno ng mga apple, uh, depende sa mga variety. Mayroong uh, kaiba-iba uh, yung mga shape nila sa puno. Um, depende sa variety kasi each variety is different shape talaga yung mga ano, uh, yung mga puno ng apple. Hindi gaya nito sa mga plums at saka sa peach. Uh, hirap magdesisyon kung saan talaga i-cut. Hindi basta-basta mag-cut ng mga uh, ng mga prutas. Hindi basta-basta mag-pruning talaga. Ang um, akala ko dati, yung bago pala ako dito, akala ko prune, mag-cut lang ka kung kahit anong gusto mo. Pero ito hindi talaga, magdesisyon ka talaga. So ngayon, um, ito i-piles ko muna bago ko ito itapon kasi para easy na lang ako mag-pick up. So ito na lang ang gagawin ko dito, magtapon na lang ang mga sticks sa mga uh, kinakat ni Mister sa mga puno ng mga plum trees. So ayan, so ang ganda talaga, walang hangin ngayon guys. So it's a very beautiful day. Ang laki talaga dito mga puno, yung iba oh. So ito yung mga cage namin, medyo ano na, luma na talaga at yung iba nagkuan na yung mga kahoy. Nag-going rotten na yun at saka nag-break na talaga. So, iwan ko. So, another jobs naman ito guys, fixing the cage. So, ayan. So, hanggang dito na lang tayo guys. Yun ang gagawin ko ngayon. Medyo madilim yung ano ko eh, mukha. <laughs> Ito. Okay, thank you.